Hello, good morning. So today is July twenty-five and we are going to Baguio City for the oath taking. Yung mga panahon na yan ay nababalita na yung mga papasok na bagyo. So makikita nyo rin, nagbawasan ng mga sanga ng puno dito sa Santiago. Yan, kaya may mga putol dyan sa gilid ng kalsada. Kasi nga, for prevention yan. Yeah, eto, papunta ako niyan sa meeting place namin kung saan kami magkikita-kita because we are going to decide kung madidelay ang aming pagpunta because yun nga, yung pag-ulan at saka yung uh, baka inex-, in, talagang in-expect namin may mga landslide dahil Baguio City yung pupuntahan namin. So, doon namin malalaman sa meeting place kung maghihintay pa kami ng ilang oras or i-dediretso na namin. Kasi noong mga panahon na yan, mga oras na yan, actually, ma eleven pa yan, maaga akong pumunta sa meeting place namin. Ang alis namin ay one. Pero, nakaalis na kami ng Santiago mga around two. Kasi uh, doon sa Cordon, uh, may sinundo pa kami. So, meron ako mga co-teachers na kasabay dyan. Kaya, let's see kung ano mangyayari. So, hindi ko na pinakita yung pag-uusap-usap namin yan. As you can see, nasa Vizcaya na tayo. At yun, after nga namin mag-meet lahat, uh, nag-decide na rin kami na umalis kasi siya din lang naman umuulan. Idiretso na namin kasi bas, baka mas lalong ma-delay kami kapag sa daan. So, tignan lang natin kung ano mangyayari. Sa part na to, nasa taas na kami, pataas na kami, at napakahamog, tsaka napakalamig. Actually, yung part na yan ay second day na namin. Hindi ko na binidyo yung, yung nakarating kami ng gabi at naghanap-hanap kung saan kami lulusot. Ito na yung pangalawang araw. So, ito na yon. Nakarating na kami ng Baguio City, nakatulog na din kami. At yan, paalis kami papunta sa mga pasyalan. At unang pinuntahan nga namin ay ang Camp John Hay. Kasi magkakatabi na lang yan. So, panoorin na lang natin yung mga pinuntahan namin. And actually, yung iba nga dyan, hindi ko na na-video. So, may mga picture, may mga konting clips para makita nyo lang kung ano ba talaga ang itsura ng pasyalan nila kapag gan- ganitong mga July.
Actually, hindi kami makababa dahil yun nga, pa, paambon-ambon, paulan-ulan, ganyan, mawawala, tas biglang bubuhos. So, ano, buti nga meron talaga kaming service and uh, sobrang thankful din kami dun sa co-teacher namin na talagang inoffer niya yung, yung kanyang sasakyan na gamitin namin. Yan, kaya nakalibot-libot kami. So, mahirap talaga kapag ganito na umuulan, ganito yung weather, is wala ka talagang ano, service. Maganda pa rin talaga meron kayong sariling sasakyan para kung saan nyo man gustong pumunta, eh, mapupuntahan nyo talaga. Unlike pag nag-commute kayo, may mga chances talaga na maglalakad kayo. Possible yun. So, yung place na yan na binabaybay namin is Camp John Hay yan. Actually, cemetery nga yan eh. Pero marami pa, marami pang iba. Yun lang ginawa namin, pero yan, paalis na naman kami, uh, pupunta sa next destination namin, which is yung Wright Park. Kasi nga, madaming closed doon dahil nga, yun nga, may bagyo.
O, yan yung next namin after sa Wright Park, sa The Mansion. Actually, free lang yung mga yan. Walang entrance yung mga pinuntahan namin na yan. Gusto man namin kasi pumunta sa iba pa, pero yun nga yung time, hindi enough, tsaka yung weather, ganyan. At tsaka napaka-traffic. Kaya kung pupunta kayo dito, pumunta kayo ng summer ang weather nila kasi kapag ganito ng maulan, uh, hindi nyo mae-enjoy talaga. Yung time na yan, pabalik na kami doon sa, sa, sa parking kung saan kami nag-park ng sasakyan kasi biglang buhos ang ulan. Then yun, biglang umaraw nung nasa Mines View na kami. <laughs> So nakakaloka yung weather doon. So dito naman sa Mines View, ang binayaran namin na fee ay ten pesos each. Yung mga mahilig sa tanim, ayan, madami sila dito. Even yung mga seed, nagtitinda sila. Diyan, pwede ka rin sumakay, may bayad nga lang. So, gusto mong sumakay dyan, magpa-picture, pwede, pwede mong gawin yun. Kasi isa namin co-teacher ginawa yun. Pero di ko na pinakita for their privacy. Tapos yan, umulan na naman, bumalik na kami. At yun, hinatid kami ng isa naming uh, co-teacher doon sa Burnham Park. Pero hindi rin namin mae-enjoy kasi ngayon ang fog. Tapos, tignan nyo naman yung paligid, di ba? So, maulan. At yan yung situation that time. Ito naman yung day ng aming oath taking. So, ayan, kailangan namin pumila. Then, yun, di ko na ni-record lahat ng pangyayari. Pero yan, finally, nakuha na namin yung aming P I N and ayan, kailangan na namin mag-register sa aming uh, LETIS account para makuha namin yung lisensya namin. So yun, nagtapos ang lahat sa pagsasayaw <laughs> at congratulations sa lahat ng mga new L P Ts natin from all over the Philippines. Congratulations sa inyo lahat, hindi lang syempre sa amin, sa akin, kundi even sa mga uh, kasama ko na mga pumasa ng L E T. Ayun, so ito na yung last day ng oath taking ng lahat na nakapasa ng licensure examination for teachers. So congratulations. Maganda sanang i-play yung music ng video na to <laughs> kaso walang baka copyright tayo kaya <laughs> ganyan na lang muna. <laughs>